Hello everyone and welcome again to our Daily Bible Verse Ministry. Let us listen again to this wonderful morning for the Word of God. And our Bible verse today is taken from the book of Hebrews chapter 12 verse 22 and 23. But you have come to Mount Zion, to the city of the living God, the heavenly Jerusalem. You have come to thousands upon thousands of angels in joyful assembly, to the church of the firstborn, whose names are written in heaven. You have come to God, the judge of all, to the spirits of the righteous made perfect. And in Tagalog, datapwat nagsilapit kayo sa bundok ng Sion at sa bayan ng Diyos na buhay, ang Jerusalem sa kalangitan, at sa mga di mabilang na hukbo ng mga anghel, sa pangkalahatang pulong at iglesia ng mga panganay na nangatatala sa langit, at sa Diyos na hukom ng lahat, at mga espiritu ng mga taong ganap na pinasakdal. Our Bible verse for today is talking about Mount Zion. Mount Zion, the city of the living God. And someday we will be here. As the Bible told us that your name is written in heaven. This is the church of the firstborn. So let us come to God. And someday we will be with Him and we will be joyful together with the thousand, thousand of angels. Kaya po, magsikap tayong lahat mga kapatid na pumaroon sa langit. Manatili po ang ating mga pangalan ay nakasulat sa langit. Sapagkat dito, sinabi sa atin ngayon na sa bundok ng Sion, kung saan ito ang bayan ng Diyos na buhay. Dito tayo pumaroon. Pumasok tayo doon lahat at magsitungo tayo doon. Sama-sama tayo sa napakagandang kalangitan. Mga kapatid, huwag ninyong sayangin ang ganda ng langit. Napakaganda ng langit kung saan ito ay ipinakita sa atin sa mga salita ng Panginoon Diyos. Ito ang tahanan o templo ng buhay na Diyos. Ito ang ating pinapangarap. Ito ang ating pinagsisikapan. That's why we continue to be strength and we continue to be faithful to the Lord. Kaya po, patuloy po tayong makinig ng mga salita ng Panginoon Diyos na magbibigay sa atin ng pag-asa, magbibigay sa atin ng pagkakataon na tayo ay sama-samang manatili sa piling ng Diyos doon sa bundok ng Sion. Kaya po, ang pangalan natin ay nakasulat na sa langit kung patuloy din po tayong nananatiling sumusunod sa salita ng Panginoon Diyos. Paalala po ito mga kapatid, huwag ninyong hayaan mabura ang pangalan ninyo sa langit. At higit sa lahat, huwag nating sayangin ang ganda ng langit na ini-offer sa atin ng Panginoon. Let us strive our very best. Let us continue to press on toward the goal. Kaya po, magandang umaga po sa inyong lahat. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-follow ng ating pong daily Bible verse. Mag-ingat po tayong lahat and God bless us all.